Oh, sobrang lakas ng ulan dito sa amin. Ayan na. Hmm. Sisimula na po ang tubig. Ang pag-agos. Ayun, marami ng tubig yung isang fish ping. Fish ping po yan. Ayan. Ay, itong isa ay punong-puno na. Ayun. Yan po ay puno ng mahogany. Ayan, napakataas po nila. Ayan. Ayan po. Ang lugar namin. Kasama po ng agos ng tubig. Malalim na naman po. Kaya ingat po ang mga tumatawid sa mga sapa-sapa, ilog. Kasi po yung agos na yan ay hindi na po ninyo yan kayang tawirin. Ang mahilig magtatawid. Ayan. Ayan po. Ayan po kalakas ang tubig. Rumaragasa. Ayan po. Lakas ang ulan. Napakalakas ang lagaslas sa kanal. Ayan. Diba?